Eto.
Ang ating makakausap ngayon ay ang ambassador natin, Philippine Ambassador sa United States America, Ambassador Jose Manuel Babe Romualdez.
Mhm. Mhm.
Ambassador, magandang umaga po sa inyo. Welcome po sa Saksi sa WB Radyo na TV pa.
Magandang umaga, Ambassador.
Oh, hi, good morning. Good morning to you, both of you.
Okay.
Salamat po sa oras.
Ambassador, medyo nabahala po tayong lahat doon sa pagpasok na ng Amerika sa giyera sa pagitan ng Israel at ng Iran. Ano po ang sitwasyon ngayon dyan sa Amerika? Kasi may mga lumalabas na mga balita na may mga Muslim Islamist na umiiksena na rin, gumagawa ng kaguluhan sa ilang bahagi po ng Amerika. Paki-confirm nga yan, Ambassador. Kasi bakit namin natatanong ito? Ay marami pong Pilipino na kasama kayo dyan, kasama na kayo. Baka po maharap sila sa panganib.
Well, actually, wala naman. At so far, there is nothing, there is no report that we have received.
Mhm. Mm.
Pero nagbigay na ng pahayag yung US government, yung Department of Homeland Security na together with the FBI at saka local governments, nagsabi na sa kanila na to be on alert dahil siyempre because of the situation in Iran.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yun ho bang, opo, Ambassador, yun bang pagbibigay ng ganito, no, maging alerto, anong obserbasyon nyo?
So yun lang.
Medyo heightened ba ito? May pagbabago ba sa level ng pag-iingat? Lalo na ho sa mga mamamayan ng Amerika na iwasan muna pumunta dito sa mga site na may, <laughs> alam mo, yung mga military installation sa Amerika, matataong lugar.
Oo. Sa matataong lugar.
Well, definitely. This is something very serious, obviously. This is the first time na ginamit ng US yung kanilang yung special bomb na ginatawag nila, no? Yung talagang, so ngayon lang at pumasok sila dyan sa Iran.
Mhm.
So siyempre, it's only proper for the US authorities to alert their citizens, not only here in the United States, pero everywhere, especially there in Middle East. Sila ay nasa panganib ngayon. No?
Ambassador, kung naglabas na po ang gobyerno ng Amerika dyan ng babala o kaya paalala, tayo yung embahada natin, paano natin po ipinarating sa mga kapwa natin kapuso yung ganong klase ng reminder?
Well, as always, we tell our kababayans na to be on alert rin dahil siyempre, we ask them to follow whatever the local officials, whatever were alert, what you call notice that they give out to their communities to be on the lookout for just in case there's any situation that may arise out of this situation in the Middle East right now.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Pinaiiwas na sila ba? Direkta may ninyo sila sa mga matataong lugar, Ambassador? Kasi ang hirap dyan, magsasabway ka, di ba?
Well, just ano lang, just to be, well, just be careful, definitely.
Opo. Mm.
Siyempre, alam mo, whenever you have something like this, especially this particular case, dahil ito ay Very serious itong ginawa ng US in Iran.
Mm. Mm.
They have to be on alert for any eventuality.
Mhm.
Yung pong mga Amerikano, kasi parang ang balik niyan, eh parang gusto nila lahat, mga American citizen, damay ho rito.
Mhm.
Pwedeng balikan ang mga citizen ng Amerika. Meron ba ho ba dyang order na somehow eh, yung mga citizens nila, gaya dito sa Pilipinas o kaya sa ibang mga bansa na mag-ingat outside of US?
Well, definitely. Well, they definitely issue these travel advisories, especially now sa Middle East. Pero the State Department, for instance, has already evacuated many of their personnel, especially in Tehran.
Mm.
I mean, I'm sorry, in Tel Aviv and in other parts of the Middle East. They've already sent them all back to the United States.
Mhm.
So yeah, that's a normal consequence of what happened, obviously, there in Iran right now.
Mm.
So they're just being very cautious.
Oo. Ambassador, hindi ko po alam kung may liberty kayo para sagutin ang tanong ko ngayon. Pero nasaan po ang Pilipinas dito sa usapin ng gyerang ito?
Well, yan ang hindi natin, we definitely would like to see a peaceful solution to everything.
Mhm.
Hindi tayo nakikialam sa sitwasyon na ganyan.
Mm.
Obviously, we condemn what happened in October 7, and we also are very concerned about what happened in the Gaza Strip.
Mm.
And of course, we're also concerned with the nuclear potential of a nuclear power coming or a nuclear development in Iran.
Mm.
But other than that, we definitely would always stay on the right side of just looking for a peaceful solution to everything.
Mm.
And we're always, tayo lagi nating hinahanap ang diplomatic peaceful solution. Maski na yung ating problema dyan sa Indo-Pacific, yan rin ang lagi nating hinahanap.
Yes.
Hindi tayo naghahanap ng away.
Mm. Opo. Sa tingin niyo, sa sense niyo dyan sa US government at sa discussion siyempre ninyo mga diplomatic corps na nasa Amerika, tingin ninyo magtatagal yung mga opensiba ng US dito? Hindi ito one time lang na pagtulong sa Israel, kundi hanggang katapusan ng gera with Iran, nandyan ang Amerika, katulong po ng Israel.
Well, I think what we're seeing right now is that they've already made it clear na this is specifically just to really disable or stop the proliferation of nuclear weapons all over the world. And of course, Iran is supposedly been is developing this. No? So yan ang sinasabi dito sa kanilang mga pronouncements na that is the purpose. Wala silang ibang purpose kung hindi itigil yung pag-develop ng nuclear arsenal for Iran.
Oo. Pero isang hirit na lang, Ambassador. Pero may mga nagko-question dyan sa Congress, hindi ba, na hindi raw approved ng Congress yung pagdedeklara ng giyera ng Amerika dyan sa Iran. Kailangan ba talaga, based sa batas po ng Amerika, dapat ito ay may concurrence o suporta o pag-aproba po ng kanilang Kongreso?
Well, yan, that is part of the system here. So we've been hearing the same thing. Merong mga senators, the Democratic senators are saying that they should have been asked. Pero yan, that is an internal matter. We'll have to just see how that thing goes dahil I'm sure that's going to be debated upon by the US. Congress.
Okay. Sige. Basta for now, ligtas ang ating mga kapuso dyan sa Amerika.
Oo. Kababayan.
Kaya lang may paalala sa kanila na mag-iba yung pag-iingat, Ambassador.
Definitely,
Okay.
Okay.
definitely. Lagi na lang tayo mag-ingat.
Opo. Ambassador, paano ho ito makaka-apekto naman sa mga, ano yun, baka may mga nakatakda tayong pagpupulong sa Amerika, ang ating Pangulo, baka may planong pumunta ho dyan. Kasi mas matutuon ang atensyon ng Amerika dito naman sa issue sa Iran at Israel. Wala naman ho kayo nakikitang posible mga epekto, kanselasyon ng mga pagtitipon sa hinaharap.
Well, so far wala pa naman. Everything, right now, everything is still normal in one sense. Pero siyempre nakatutok sila ngayon dito sa sitwasyon dyan sa Middle East, dyan sa Iran, on what happened just last night, no? So, hinihintay natin kung exactly kung ano yung mangyayari in the next couple of days or a couple of weeks. Kung if there's going to be, the conflict will become even more intense. Pero hintayin na lang natin. We cannot really have any prognosis of what the plans are.
Alright. Ambassador, maraming salamat po sa inyong panahon.
Salamat sa oras.
Ingat po kayo dyan sa Amerika, sir.
Okay, maraming salamat rin. Thank you.
Thank you.
Salamat.
Salamat.
Good morning.
Nakausap po natin si Philippine Ambassador to the United States, si Ambassador Jose Manuel Romualdez, mga kapuso.